Sa video, makikita ang isang lalaki na duguan at nakahiga sa bahagi ng Maharlika Highway, Purok 3, Barangay Pagsangahan, Basud, Camarines Norte, bandang alas 7:30 kaninang umaga matapos sumalpok sa kasalubong na motorsiklo. Kinilala ang biktima na isang 25 anyos na estudyante na residente ng Barangay San Isidro sa bayan ng San Lorenzo, Camarines Norte. Batay sa ulat ng Basud Municipal Police Station, nag-overtake ang naturang rider sa isang multicab hanggang sa masakop ang linya ng isa pang rider na kinilala naman na isang 44 anyos na lalaki na residente ng Barangay Ginatungan sa bayan ng Basud.
Ang direksyon niya po ay papuntang Naga City po, ma'am. Tapos itong nakasalubong niya po, nasalpok niya po ay papuntang Daet na direksyon. Estudyante po ito ng Cam Norte State College, galing na po ito ng acquaintance. Tinitingnan po natin kung dahil po sa puyat or pagod, kaya hindi niya po napansin yung kasalubong niya sasakyan.
Kapwa pa sila isinugod sa Camarines Norte Provincial Hospital, ngunit idineklarang dead on arrival ang estudyanteng rider habang nagtamo naman ng bali sa binti ang isa pang rider.
Gusto ko lang po sabihin sa ating mga motorista, mag-ingat po tayo sa kalsada. Sumunod po tayo na traffic rules para maiwasan po natin ang ganitong aksidente. At para naman po sa mga bumabiyahe, lagi po nating tandaan na may pamilya po na naghihintay sa atin.
Hindi na rin nagsampa pa ng reklamo ang pamilyang naiwan ng biktima. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta.